Sa video na ito ay pupuntahan natin ang bayan ng Santo Tomas, Pangasinan.
Welcome to Santo Tomas.
Aalamin din natin ang kasaysayan nito at kung bakit binansagan itong Home of World Title Holder.
Ito na yung kanilang munisipyo. Ayun, laki mais oh.
Ito ang bayan ng Santo Tomas, isang 5th class municipality sa probinsya ng Pangasinan. 10 barangays lamang ang bumubuo sa bayan na ito at may populasyon na 14,787 ayon sa data ng census noong 2020, making it the least populated municipality in the province. Meron din lamang itong sukat na 1,299 hectares land area, na kung saan siya ang pinakamaliit na bayan sa probinsya. Bagamat ito ang pinakamaliit na bayan sa Pangasinan, ay higante naman ang nakamit nitong dalawang world record na siya naman nitong pinagmamalaki hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Una na dito ay ang Longest Corn Barbecue noong February 11, 2008. May sukat itong 3,803.96 meters o 12,480 feet and 2 inches. Nag-ihaw sila dito ng 93,540 pieces na mais sa kahabaan ng kalsada na nasasakupan ng nasabing bayan. Pangalawang world record naman nito ay ang Longest Line of Tables noong April 2, 2017 at may sukat itong 6,000.45 meters o 19,686 feet and 16.19 inches.
Ayon sa kasaysayan, ang Santo Tomas ay dating baryo at bahagi ng bayan ng Alcala, Pangasinan. Dati din itong tinawag na Arango, na ipinangalan sa mga freshwater shells na dati sagana sa lugar. Itinatag din ang bayan bilang isang munisipalidad noong 1898. Pinalitan ito ng pangalan na Santo Tomas sa rekomendasyon ni Don Fulgencio Andaya, isang maimpluwensyang lokal sa panahong iyon. Ngunit hindi pa ito tuluyang naging independenteng bayan dahil sa pagsiklab ng giyera sa pagitan ng Pilipino at Amerikano. Noong taong 1908, sa pangatlong pagkakataon, sa pamamagitan ng direktiba ng Central Government ng Manila, ang Santo Tomas ay tuluyan ng nakahiwalay sa bayan ng Alcala at naging ganap na independent municipality. At ito ang maikling kasaysayan patungkol sa bayan ng Santo Tomas, Pangasinan. Sana ay nagustuhan ninyo ang binahagi kong kwento. Hanggang sa muling bayan na ating pupuntahan. Muli ako po si Nardo. Hindi ko tunay na pangalan.